Bababad nga pala tayo ngayon ng atay, pork, ano to, liver mga kamamsi. Ayan, ito yung pork mga kamsi, hinihiwa-hiwa na natin siya ng pa, ano, ganyan, pa oblong. Tapos nilagyan natin siya ng bawang mga kamsi, tapos kalamansi. Binabad na natin yan, tapos paminta. Ayan mga kamsi, binabad na natin siya sa bawang, toyo, tapos pamintang pino. Tapos lagyan natin siya ng honey mga kamsi, isang kutsara lang. Ayan. Tapos ito mga kamsing seasoning, savor, ayan. Ito yung ating, ano, papatakan na natin siya mga kamamsi. Ayan siya. Tapos ibababad natin siya kahit uh, kalahating oras or isang oras mga kamsi para mag-absorb ang ating ano, binabad na pork liver mga kamsi sa ating mga uh, panimpla. Ayan mga kamsi, mamaya mga kamsi papakuluan natin siya. Hindi ko siya gigisahin mga kamsi para iwas mantika. Ayan, ganito lang madalas ginagawa ko mga kamsi. Hindi siya malangsa. Basta hinugasan mo siya ng atay tapos may kalamansi, toyo, paminta ang ating binabad sa bawang. Ayan. Maraming bawang yan mga kamamsi. Ayan, luto na mga kamsi ang ating pork liver na steak mga kamsi. Ayan, nilagyan natin siya ng sibuyas sa ibabaw. Ayan mga kamsi, kain na tayo ng tanghalian. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga videos. I love you all.